Yo, bak Play, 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 play. Hi. Wow, na mano oh. na miss ko naman ng mga JB ko. oo naman yung mga yun hindi matukusan sa ni Mimi kasi kaya din makasin. Wow, mo na. Niyo. Play, play, play.

Miss na ni Meme yan. Miss na ni Meme yan. Miss na, miss na yan, Meme. Kala mo naman, di na tayo nagkikita. Bye-bye, hmm? bye-bye. Galing, galing, galing. Uh, Wee-wee ka to sa ano. Huwag sa basahan na. Ha, to ka sa pipad magwiwi. Marunong ka naman, di ba, Ryo? Sige na, wiwi na doon. Go. Wiwi na, dali. Gano'n na, nak. wiwi ka muna. Gano'n yung yung Go na. Ito ikaw daw, si Bunso muna rito. Dali na. Gano'n yung. Wiwi daw, wiwi. Wiwi daw ikaw doon sa pipad. Dali. Wiwi ka muna doon, Wiwi. ayapon mo na si meme basura ha ha Opo, opo opo hindi ko ya arya wi na ron